Konnichiwa mga senpai. So yun, na andito na pala yung ah, dalawang Pilipino na makakasama namin. Mga bagong hinire ni boss. So isang buwan silang ah, nag-aral sa Toyohashi. Tapos sa kahapon, dumating na sila dito sa company namin. So pupuntahan natin sila ngayon at ah, i-interviewin natin kung paano sila nag-apply at kung anong agency nila. Kasi hindi dun sa agency na pinag-applyan ko yung ah, pinag-applyan nila. So tara puntahan natin sila. So ito yung bahay nila guys. Nasa first floor sila. So titignan muna natin mga bike nila. <laughs> So ayun pala isang kasama kong Pilipino na bago. Si Jason. Kala ko nasa loob ka ng kwarto nyo. Yan, ito yung bike nila. Yung issue ng company. So ayun, mamaya interviewin natin sila kung paano sila nag-apply. So andun pala sa labas si Jason. Tapos nandito yung isa. Pupuntahan natin. Yan. Ito yung tirahan nila. So ayun yung kasama namin bagong isa, si Romeo.
Ay.
So nagluluto siya ng ano, pulutan namin, magiinom kami. Andun pala si Jason. Pala ko dito sa kwarto, andyan sa parking ng bike.
Saan? Ah.
Oo. So ayan.
Luluto tayo guys ng ano, sibuyas.
Ayan, sibuyas lang. <laughs>
Sibuyas lang, ay wala pa sweldo eh.
Wala pa sweldo eh, no? Bago pa lang eh. Allowance pa lang. So ayun, at habang nagiinom kami at uh, interviewin natin sila kung paano sila nakag-apply papunta dito sa Japan. So papakita ko muna sa inyo yung tirahan nila. Yan, ang ganda ng bahay nila. Ito yung salas nila. Yan. Tapos ito yung isang ang kwarto kay Jason. Tapos ito yung kay Romeo. So yun guys, mamaya na lang at uh, magpe-prepare muna kami. Yan, so yun guys, nandito na tayo at uh, interviewin natin sila kung paano sila nag-apply at kung ano yung agency nila. So yun, uh, bago yun, na pangalan muna.
Romeo Des
Jason.
So yun, ano pala yung agency nyo na pinag-applyan?
ano, Prudential Peya sa ano, Las Piñas.
Prudential.
Tapos paano kayo nag-umpisa nga mag-apply doon?
Ano eh, yung sa akin, naghanap lang ako ng sign eh na mag apply ako eh kasi wala talaga akong balak.
Oh, paano?
Tapos nung nakikita ko ng sign, Nakita ko yung tropa ko, nagde-deliver ako, tapos sabi niya nag-apply daw siya sa Prudential.
Ah.
Kaya yun, nag-apply na rin ako.
Oo. Tapos ikaw?
Ah, 2019 pa ako nag-apply.
Prudential din.
Prudential din sabay ko.
Hindi ka nag-try sa ibang agency?
Nag-try, pero sa Prudential ako in-entertain, eh.
Oo.
Kumbaga sa kanila lang ako nag-stick.
Ah, oo. Oo.
Kumbaga Prudential din yung asawa ko, kung sila yung tumatawag sa'kin, sa kanila lang ano. Eh, inabutan ako ng pandemic.
Oo. Ano ay ano yun 220, oh.
2 years. Two 2019 ako nag-apply, 2 years.
Hmm.
2021 nagpaalam ako.
Oo, ako din noon nung na-hire ako 2019.
Hmm.
Tapos nag-start ako mag-aral 2020 na. Tapos nag-pandemic, 'di ba?
Hmm.
Tapos 'yun, na-stop, naghintay 2 years din ako.
Inayos ko pa yung ano ko nun, yung tawag nito, birth certificate.
Oo, nagka-problema.
Kaya inabutan din ako ng pandemic.
Oo.
Mm.
Tapos nakatatlong interview ka bago ka na ano, hire.
Oo, tatlo.
Tapos ito si Romeo isa lang 'to, eh, ito swerte talaga.
Tsambahan lang guys, pakapalan ng mukha.
Oo. Oo. Ano yung ano, yung diskarte na ano, yung kung bakit ka napasa nakapasa sa interview?
Ano, lahat ng platform ng social media, sinearch ko kung ano yung mga tips na paano mag-apply papunta dito sa job interview pala.
Ano yung sinagot mo? Oo. Tapos ano yung naging tanong sa'yo ni Sacho sa interview?
Ang tanong sa akin yung siguro kinuha ko kung magaling daw ba ako sa math.
Oo.
Siyempre sabi ko magaling ako. Alangan namang sabihin ko hindi, eh, di di ako tatanggapin.
Oo. Oo.
Ni niyabangan ko lang pero totoo, olats.
Tapos ikaw, Jason, ano yung tanong sa'yo ni Sacho? Tapos yung sinagot mo?
Hindi, maraming maraming tanong kumbaga tungkol sa amin, pero pinaka pinaka nahirapan talaga ako sa tanong bakit kumpanya namin ang napili mong applyan?
Oo. Oo.
Parang nasa isip ko na, ah
Mahirap na tanong yun eh.
ah, di ko alam bakit di ko nga alam kung kumpanya kumpanya parang gano'n.
Oo.
Kumbaga kung ano na lang yung unang pumasok sa isip ko, yun na lang talaga yung inano ko na sa tingin ko magiging magandang sagot ko.
Oo. Tas Oo, ano yung sinagot mo?
Inaano ko na, eh, kumbaga unang pumasok sa isip ko parang di ko talaga alam kung bakit kung na kumpanya kung kumpanya nila, di ko talaga alam na ano, kung ano yung kumpanya nila.
Oo.
Sabi ko lang magandang English kasi, ayaw ng Tagalog yung translator namin, eh, kaya lang sa Tagalog ano sabi ko ah, magandang experience 'tong makukuha ko sa kumpanya niyo, kumbaga talagang napaka big opportunity para sa'kin.
Mm. Oo. Mm.
Mai-a-apply ko kung saka-sakaling madala ko sa Pilipinas yung mga matututunan ko sa kumpanya niyo, parang gano'n yung sinagot kong time na yun, eh.
Oo, maganda rin sagot mo kasi Yung parang interesado ka sa kumpanya, di ba?
Mm.
So yun guys, in-interview sila English pala kasi may translator na ano doon yung sa agency namin dito, in- magaling mag-English. So gusto niya English yung isasagot nila para hindi madaya nung translator sa Pilipinas yung mga sagot nila.
Mm.
So mahigpit din yung ano, yung agency namin dito.
Tama.
Kaya kailangan nilang mag-English. Pero doon sa pinag-applyan ko, Tagalog lang. So guys, ito, itatanong natin kung may experience ba sila. Kung ano yung, kung may NC2 ba sila kasi magiging welder din sila. So yun, may experience ka ba sa welding? O sa, sa
Ang sa totoong buhay po, ano, experience ko sa wel sa welding, ano, mga siguro dalawang beses lang ako nakahawak ng welding machine. Oo, tapos hindi talaga yung welding na magwe-welding ka talaga, hindi, wala.
yung full weld, yung tak lang ano.
Tsaka yung sa NC2.
Wala NC2.
Di naman uso dito yun.
Oh, yun, hindi niya kailangan ng NC2 para maging welder dito sa Japan. So ikaw, Jason.
Naku, wala. Kumbaga 12 years ako sa electronics, eh, almost 12 years, 13 years. Tapos nag-apply ako Japan, parang wala talaga yan kahit construction.
Oo. So yun, ito yung patunay na kahit wala kang experience, makakarating ka dito sa Japan. So yun, isang linggo silang magte-training dito. Ang te-training nila yung welding, sa painting, tsaka mag-operate ng machine.
Hmm.
So yun, hindi rin kailangan minsan ng experience para makapunta ka dito sa Japan.
Tama, tama.
Hmm.
Oo. Di ba?
Dito mo dito mo dito mo na matututunan 'yan kung talagang
Dalawa, dalawa na kami patunay.
Oo.
Gulat nagulat nga yung kuya ko, eh, sabi sa akin, "Bakit welding ka diyan, eh, welder ka diyan, wala ka namang experience, NC2 ka ba diyan?"
gusto ka.
Oo.
Hindi naman uso yun.
So yan, kampay muna. Bago ang kwentuhan ulit.
Ay.
Ay.
Bye.
Sa mga gusto palang mag-apply sa ano, sa agency namin, punta lang kayo, walk-in lang kayo doon sa may Las Piñas, sa may Casimiro, malapit na lang yun doon. Tsaka nag-google naman siya.
Kasi ilalagay ko na lang sa screen yung page nung agency nila, yung Prudential. Tapos, vlogger nga rin pala to. Anong page mo, pre?
Eh, vloggerist.
<laughs> page mo?
Ano, Chocoloy TV.
Ayun, i-follow nyo din siya. Ilalagay ko din sa screen yung ano niya, yung page niya. Ay, Chocolate. Bakit Chocolate TV?
Chocoloy TV. Matagal na kasi yun pa eh, ano.
Monetize na yan, oh.
Thousand, ano, ads ng
May ads eh.
May ads na yan.
reels, ads ng reels.
Oo.
Pero hindi ko kasi nasikaso gawa ng sa aral namin.
No, yung isang page ko, ano, yung 4,000 may followers. Nagka-violation kasi yun, kaya hindi na ako nag-upload doon. Gumawa ako ng ano, ibang page.
Hmm. Mahirap.
Sibuyas lang muna ang pulutan namin.
So yun, ano, sa, lun- sa lunes pa lang sila mag-uumpisa sa trabaho. Kanina, ipinasyal ko sila sa mga supermarket dito para alam nila kung saan yung pupuntahan nila na kung mag-grocery sila.
Hmm.
Hindi nga namin tanda eh kung saan yung dinaanan namin.
May Google Map naman sa susunod.
Oo.
Hmm.
Kaya pagka sa training nyo, tandaan nyo yung ituturo sa inyo ni Takada. Kung siya mag-ano.
Oh.
Basta ang tip na ibibigay ko sa inyo, kung gaano kakapal yung bakal, halimbawa 7 mm, ganun din kakapal yung welding nyo. Tapos, di ba pag start ng welding, titig yung mata mo, tignan mo yung tunaw nung ano, nung bakal.
Mm.
Wag dun sa may mismong apoy. Makikita mo kasi yun eh. Titigan mo lang mabuti.
Parang nakikita ko minsan umbok na yung welding, okey lang yun? Naka mm, nakaumbok talaga, hindi siya flat sa ano, bakal.
Oh, yun yun ang ano, standard. Oo. Tapos, 'di ba yung yung rod pagka papunta kayong ganyan, pag ganyan kasi, pa kanan, pag start kayo sa left side, medyo naka-degree yung ano nyo, pa para makikita niyo yung ano yung bakal oh.
Mm. Ah, naka-slant.
Tas oh, pagka yung ganyan, ay, ano ba, 7 mm kapal, i-maintain niyo yung kapal na yon habang umuusad kayo, huwag kayong mabilis kasi ninipis yon.
Yung pagkakatunaw ng bakal. Mm.
Pag masyadong mabagal, kakapal naman yon.
Hmm.
Magkaka-undercut yon. Nasa, madali lang. Kasi flat lang naman eh, madali lang. Diyan flat lang, hindi nagbe-vertical kasi ibibiling mo lang <laughs> yung beam.
Mm.
O hindi mo kailangan ano, mag-overhead o vertical.
Mm.
May crane, ihiga mo lang siya. Paikot-ikot lang yung beam.
Mm.
Sigurado yun, patitirahin kayo dyan. Magtitig isang machine kayo, magkatabi kayo.
May ano ba diyan, quota?
Wala.
Sa isang araw na kailangan matapos mo 'tong project na 'to.
Hindi, hindi. Hindi, wala. Kung ano lang yung matapos mo, yan ang kagandahan sa company natin.
Hmm.
Basta nagtatrabaho ka lang doon. Tapos, halimbawa may lumapit sa yung hapon na ipagkwentuhan, huminto ka sa ginagawa mo.
Hmm.
Kasi parang bastos sa kanila yung, oo, yung kinakausap ka nagtatrabaho ka.
Hmm, hindi mo sila pinapansin.
Iba sa atin, di ba? Sa atin pagka ano,
Oo.
Dire-diretso lang.
di ba rin nagkukwentuhan basta nagtatrabaho.
Oo.
Output kasi hinahabol eh.
Dito hindi. Oo. Kaya kailangan, lalo na si, ang madalas lumapit yan si Kawai.
Hmm.
Makulit yan, makikipagkwentuhan yan.
Hmm? Yung babae?
Oo, makulit yun.
Hmm, yung welder na yun 'no?
Huminto ka, makipagkwentuhan ka lang. O minsan si Leadman. Ganyan.
Pero hindi naman dami yung ano, hindi naman
Yung,
Yung habang nag nagtatrabaho ka may lalapit sa'yo para makipagkwentuhan.
habang nagtatrabaho ka tapos
hindi, okay lang kahit dumaan si Sacho dyan.
Lalapit sila.
Hmm.
Makita mo yung mga hapon dyan. Kahit isang oras sila nagkukwentuhan, walang problema.
Oh.
Basta huminto ka sa gagawin mo.
Ah, okey.
Pamilya talaga ang ano nila sa ano 'no, na-train yung company na 'to na parang pamilya yung pinapairal sa ano.
Parang bastos ba yung ano? Oo. Hmm.
Yun ang kagandahan dito.
Hindi pa rin talaga ubos swerte namin.
Maganda rin.
Oh, so yun na napakaswerte nila dito sa company na to na punta tong dalawa.
Napa maganda yung napuntahan namin ano, kumpanya at ah, walang bully.
Mm. Oo, walang bully. Kasi ako hindi ko na-experience mabully dito eh.
Napakabait ng mga amo.
Mm.
Parang ano, first time yata mangyayari ngayon, kami yung mambubuli. <laughs> Joke lang. Joke lang.
Matindi ayo pag kayo nang bully ng hapon dito.
Joke lang 'yan.
Kaya sabi ko nung sinabi pa lang sa amin ni Sacho na mag-hire na kami ng dalawa, May, sinabi agad eh. Sabi ko napakaswerte nung mga pupunta dito na Pilipino. Kasi ayaw nila ng ibang lahi, Pilipino lang talaga ang gusto. Oo.
Nasa pioneer talaga yan eh, no?
Oo. Pag mm, totoo yun.
Pag ginalingan ng pioneer.
Kaya nung sabi nung ni Yasoy, galingan nyo kasi malaking chance na mag-hire pa ng Pinoy yan.
Masusundan talaga.
Yun din yung sabi sa amin ni Yasoy, nung nasa agency na kami.
Oo. Mm.
Magagaling tong dalawa, kaya nag-hire pa uli ng bago.
Mm. Eh kaya nung ano, talagang bin- binigay namin lahat nung unang linggo, unang buwan. Talagang bigay todo kami sa trabaho. Kailangan di kami magkamali ano.
Mm.
Kasi nakasalalay sa amin yung pag-hire uli ng Pilipino kasi ayaw din namin mahaluan ng ibang lahi dito lalo na ano
Mm. Ano ba lahi natin dito? Mga lahi na kasama natin?
Bang ah, Bangladesh.
Bangladesh pero Japanese citizen.
Bangladesh tsaka
Tsaka yung Brazilian ano lang yun, ibang kumpanya yun, parang nirent lang.
Mm.
Pero ano din, ano yun, isa lang yun.
Ilan ang Bangladesh natin?
Sika, sika lang.
Isang pira.
Oo.
Tapos marunong din na ano.
Oh, puro Nihon din. Tas tayong apat na Pilipino.
Pero swerte pa rin talaga.
Oo.
Swerte.
Kaya ano, bumilib sa Pinoy si Sacho, kaya ginanahan na <laughs> ano, kumuha pa uli ng Pinoy. Ngayon, kailangan pa uli ng dalawa.
Yun.
Isipin mo yun, 60 years na yung company nila pero
Oo.
Nine, 1964.
2
Oh, di ba? Ang tagal na oh.
1960, panahon pa ng
2 years, 2 years pa lang sila kumuha ng Pinoy, 'no?
Oo. Kasi ang ang ano dati dito na Sacho, yung tatay ni Sacho. Andyan yung tirahan doon sa dito yung parking natin ng bike, yung first floor ng opisina.
Mm.
Ay second floor ng opisina.
Mm.
Yun doon nakatira yung tatay ni Sacho.
Buhay pa ngayon?
Hindi na, patay na.
Hindi patay na.
Ah, patay na?
Pero ang ganda ng loob ng bahay na yun, pumasok na kami dyan eh.
Mm.
Kumuha ako ng sopa dyan nung hiram ako. Doon dati nakatira, sabi ni Taeda. Yung lolo namin, sabi niya. Siya dati ang Sacho.
Mm.
Sumunod si Sacho ngayon. Kaya ngayon lilipat kay ano, Vice President.
Hmm.
Pero mabait pa rin ang papalit na Sacho, di ba?
Mabait.
Bait pa rin.
Hindi lang pala kwento pero mabait.
Nasa pamilya, nasa pamilya talaga.
Mm. Mm.
Sa pag pamilya ay balasubas, balasubas din talaga susunod.
Tsaka ang kwento ni Taeda sa amin noon, dati nagkaroon sila ng bully na tao, tinanggal agad. Ayaw din niya yung ganun. Oo, tinatanggal ko agad yung bully. Kaya ngayon kahit sinong hapon yan, hindi sila pwedeng mambully kay Sacho. Matatanggal sila eh. Kaya sa, laging tinatanong ni Taeda noon, ano, kumusta kayo sa trabaho, may nambully ba sa inyo? Ganyan lagi tanong.
Hmm.
Oo, oo. Kahit kayo tatanungin niya pag ano.
Concern talaga.
Pati si Yaso yung sa agency natin.
Hmm.
Wala bang nang ano sa inyo diyan, ayan. Concern sila talaga.
Oo, tsaka yung sa agency sa na
Yung ano din namin, yung agency namin,
Mm.
hmm.
pinadalhan din kami ng letter kasi concern din yung agency namin na ano, tungkol sa pambubully nga.
Oo.
Kaya binigyan kami ng letter na iabot namin sa sachio namin.
Oo.
Dun nakalagay na ano,
Oo.
Sa construction lang yun 'di ba 'no?
na mm, sa construction lang talaga.
Construction, 'di ba kasi yung category namin eto nga pala, kuwento namin, <laughs> construction yung category namin pero pagdating namin dito hindi namin ine-expect welder pala kami.
Oo. Oo.
Mas napaganda pa.
Na magiging welder pala.
Napaganda pa.
Tapos hindi sila sa gemba o sa site, nasa shop lang din sila. Hindi sila mauulanan, hindi maarawan.
'Pag ang layo ng kaisha namin sobra.
Eh, kaya siya namin
Pagbukas mo ng pagbukas mo ng bintana, sampung lakad lang siguro. <laughs> Sarap.
Oo.
Hindi na hassle sa transport.
Hindi. Yung yung ibang ka-batch namin 30 minutes bago makarating sa trabaho.
Yung yung ibang construction, gigising 3:00 ng madaling araw, hindi pa kasama sa bayad nila yung transportation nila.
Oo. Hmm. Oo.
Uuwi, anong oras na, 'di ba? Napaganda pa yung trabaho namin.
Dito kahit mag-OT ka ng mag-OT rito, paglabas mo ayun lang yung bahay mo, 'di ba?
Mm.
Hindi ba nakakapagod?
Mm.
Hindi ka
Wala naman trabahong hindi nakakapagod, wala naman trabahong
Oo.
Hindi hindi ka hindi pala
hindi mahirap.
Oo, totoo yun.
is hindi pala siya stress na ano, hindi siya nakaka-stress na isipin mo na, "Putang ina anong oras na makakauwi nito, magluluto pa ako." Ah, yung sa isip mo lang ba na ano, kaya maganda rin talaga napuntahan namin.
Mm. Tsaka ang ano, ang i ang iba dito kaya hindi nagtatagal, yung expectation sumobra.
Hmm.
Sa Pilipinas pa lang kasi 'pag sinabing Japan parang ang gandang ano, mada malaki ang sahod, 'di ba?
Japan, Japan, sagot sa kahirapan.
Mm, tunay.
Oo, malaki sahod pero yung cost of living.
Mm.
Tapos bawasan mo yung expect yung yung ine-expect mo na yung ganito kalaki yung sahod, 3, ah, 6 digit nga ini yung umaabot ng 100,000. Oo, aabot, pero yung kaltas dito, tas cost of living, nasa ano rin yan, yung nag nasa pagma-manage mo yung kung paano ka mag-iipon.
Mm.
Tapos yung ine-expect mo na trabaho na madali, hindi ka nagpunta sa Japan na mamamasyal lang. Yung iba ganyan, eh.
Mm, sobra.
Kaya pagdating sa trabaho ang hirap daw, sobrang hirap.
Mm.
Eh, wala namang madaling trabaho.
Oh, wala talagang madali.
Oo.
Wala namang nag-umpisa sa alam kaagad.
Pinagko-compare kasi nila, eh.
Hmm, kaya yung iba, ayun hindi natatapos yung kontrata, umuuwi.
Tsaka siguro sa tingin ko sa amo din siguro talaga, sa management 'no,
Oo, sa amo din.
Mga kasama mo.
sa mga kasama mo.
Oo, oo, ayan. Kaya
Mahirap.
Paano ka gaganahan kung meron kang ayaw na kasama, 'di ba?
Ayan, mm.
Yun talaga yung pinaka number 1 na rason kung bakit may mga Pinoy na hindi naging successful dito.
Mm. Pero dito mahirap iwanan yung kumpanya ng ganito. Yun na kailangan maging SSW ka, gano'n. Kumuha na siya ng lisensya, eh, kasi wala pang kasi bago nga siya kumuha ng foreign worker.
Mm. Mm.
Kumuha na siya na ngayon ng lisensya para kumuha ng SSW.
Kumbaga napalapit na talaga yung loob niya sa inyo 'no?
Mm.
Kaya yun, 'pag naka 3 years na rin kayo, SSW na kayo.
Magagang Gagambatin na lang talaga kami.
Hmm, basta sipagan lang sa trabaho.
Trabaho na lang talaga.
Ang ano diyan, 'wag kahit anong iutos sa inyo, huwag kayong tumanggi.
Oo.
Mm.
Kasi hindi naman gano'n kahirap, eh, kung titignan mo kumpara sa iba.
Mm.
Oo.
Oo, lalo na 'pag nasubukan niyo sa painting, naku.
Pabor din dito kasi
Mararanasan mong antukin dun. Hmm.
Pabor din dito kasi nakakapag-English sila kahit papaano.
Mm, nag-a-adjust sila 'pag talagang Mm.
Oo, yun pa. Yun na sila pang nag-a-adjust, dun ako natatawa. Gagamit talaga sila ng trans yung Google Translate.
Translator. Para lang maintindihan, magkaintindihan.
Hmm.
Na ano nga ako ni ano, nahiya nga kami kay yung sa asawa ni Takeda-san kasi yung mga ibang sinasabi niya hindi talaga namin maintindihan senpai. Ano yung nag-aano sa utak mo, ano kaya yun?
Oo.
Tapos gumaganon siya sa cellphone niya, tina-translate niya, hindi niya rin alam yung sasabihin niya sa cellphone niya.
Hmm.
Tapos mamaya-maya tatahimik, tapos maalala niya, "Ah, eto."
Hmm.
Tapos pinapakita sa'min, "Ah, ay ano" naintindihan na po namin pagka gano'n.
Hmm.
Tas ang ang mahirap lang naman dito talaga ano, language barrier, eh.
Hmm, kasi ito pa, 'pag tinanong kayong mag-overtime, huwag kayong hihindi, ah.
Mm.
Hmm, kaya naman tayo nandito, eh, 'di ba?
Kasi may may tendency na 'pag humindi ka ng humindi, hindi na kayo bibigyan ng overtime.
Hindi ka na bibigyan.
Mm.
Kahit Sabado gano'n, ang tatanong niyan, "Ashita shigoto dekiru?"
Oo.
Gano'n. Pagka Sabado gano'n, "Hai,
Mm.
gano'n.
Yun nga inaantay namin, eh.
Hmm, kami wala kaming tinanggihang overtime dito.
OT talaga ano?
Oo, sigurado yan itong mga susunod na araw na 'to, pag-overtime kayo kasi kami nung training, nagte-training kami sa Linggo, pagkatapos no'n oo, 2 hours overtime agad araw-araw.
OT agad.
Oo.
Tini ibig sabihin tetestingin kayo nun, kung aayaw kayo.
Hmm, kung ah.
Kasi 'pag umayaw kayo hindi na kayo bibigyan.
Baka sila yung sumuko, eh.
Oo, eh, hindi nila alam ang Pinoy gustong-gusto ng
Ang gusto
Gusto
ano, 'di ba?
gusto.
gusto ng OT.
Yun ang habol.
Mm.
Oo, yun ang ano, tetestingin muna kayo, eh, kung kaya niyo talaga na mag-overtime.
Mm.
Susunod nun Sabado. Ang pabor nga ang kalendaryo natin ngayon, eh. Dati nung nakaraang taon ta's nung unang year namin dito alternate. Yung unang Sabado walang pasok, susunod meron, pero hindi OT.
Hmm, meron.
Ngayon may bilog lahat ng Sabado, 'di ba?
Mm.
Ibig sabihin kada pasok mo ng Sabado OT yun.
OT, Sabado, Linggo na.
Oh, mas pabor nga ngayon.
Hmm.
Kaya kung makadalawang Sabado lang tayo, okey na, solve na. Plus dalawang lapad ka na agad nun, eh. Eh, kung may extra oo, kung may may extra hour pa na ano, na OT,
Laking bagay 'no? Sobrang laking bagay talaga.
Mm.
kung 2 hours, 2 hours OT, oh. O kaya ma makumpleto mo yung 4 na Sabado, eh, di Depende rin kasi, eh, hindi palagi. Pero nung ano namin, mas marami may OT. Sa buwan, kung kukumpara, mas marami ang OT. Na yung bilang ng buwan. Dati walang buwan na wala kaming OT. Ngayon lang na ano, itong pasok ng year na to, nitong February, wala. Nung last month meron pa eh.
Hmm.
Mm. Depende sa dumarating na project yan.
Depende sa project.
Mm. Pero to, magkakaroon yan. Madidelay yan eh kasi sa laki ng project eh. Maghahabol na yan pag ano.
Hmm.
Pag nahakot na yung dito sa yard. Yan lang iniintay din mag-open para mailabas lahat ng gawa.
Hmm.
Oo nga, ang dami ngang tambak na ano.
Mm, kailangan mahakot muna yan bago humataw uli.
Pero yung mga finished product na yan, hindi naman naabot diyan ng mga ilang linggo, nakukuha agad.
Hindi. May ano yan eh, may date na pag-pick up niyan. Pag sinabing bukas, sa loob ng 3 days yan, shipping, makukuha na lahat yan.
Ah.
Ka-corporation din nila yung tracking niyan.
Ah, yung sinasabi mong nakadala sa
O yung ibang kumpanya yon ang trabaho nun puro pick up lang dito.
Gemba na.
Hindi, mga puro truck lang yon.
Ah.
Ka-corporation din nila yon. Kasi umaabot din ng Tokyo yung project niya.
Si Takeda, tuwing may madadaanan kaming ano, sinasabi niya, isa 'to sa corporate namin, parang gano'n.
Oo. Mm. Mm.
Oo nga pala yung ano yung kusuri dun?
Parang inaano niya.
Kusuri, may kusuri dun na ano sa may Daiso.
Maluwa alam mo, itong kumpanya natin, kung ikukumpara mo sa Pinas, parang San, San Miguel Corporation. Ganon siya.
Oo nga eh.
Mara, mala- malawak ang ano niya.
Sobrang laki.
Mm. Eh, yung ginagawa natin, minsan abot ng ano yan, Tokyo, Kanagawa, ganyan, dyan sila nakakakuha pa ng project.
Mm.
Kaya, bi- biruin mo, umabot ng 60 years, no?
Hindi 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 'to tatagal ng 60 years kung basta-basta lang, eh, 'no?
Oo, hindi nababankrupt, no?
Kumbaga may katabi tayo dito, welder din.
Oo.
May katabi tayong kumpanya, welding din, di ba?
Oo, meron pa isa doon, banda ron.
Oh, di ba? Kumbaga may solido ng kliyente, ano?
Oo. Mm.
Biruin mo sa Tokyo marami namang welder dun.
60 years, puta.
Oo, dito pa kumukuha, di ba?
Eh, dito pa galing yung source nila.
Oo. Oo.
Ibig sabihin ano na talaga ah, customer since ano maganda yung ano nila.
Mm. Yung mga
Mag quality rin yung product, quality rin talaga yung dinideliver natin product, di ba?
Mm. Yung
Pala saan pala galing yung mga mat yung mga Zairyo ah, za yung raw material?
Ro?
Zario? Za Zairyo?
Saryo, mga materials, oo.
Oo.
Kasi di ba dinideliver sa atin yan, putol-putol na?
Eh oo.
O tayo nagpuputol niyan?
Oo. Hin- hindi, minsan tayo puputol.
Saan pa galing sa corporate?
Ngayon, hindi, branch yan.
Ka-corporate din nila? Ah, branch.
Mm.
Sa Toyohashi. Yung dineliver na putol-putol na, sa kumpanya din natin yung sa Toyohashi galing.
Mm, sa atin na.
Kaya doon pinutol kasi gipit kami dito noon. Kulang kami sa tao.
Mm.
Pero pagka ano, yan, masusubukan nyo na mag-operate ng machine, yung pamputol, pambutas. Sa susunod na project. Pero minsan dyan, tingnan mo, yung maliliit na bakal, si Eric nagpuputol dyan eh.
Mm.
Pagka, pagka malaking project, dyan nanggagaling yung iba. Masusubukan nyo mag-operate nun.
Pero naka-setup naman siya 'no?
Oh, ang hindi sa Anaake yung drilling machine, si Li, si Lidman ang magpo-program.
Sa set ay ikaw din ang magse-setup nun?
Mm.
Ah.
Kumbaga ikaw naman tagalagay ka ng materyales, tas ikaw taga-start. May ituturo sa'yo yung pipindutin mo doon, tas merong papel na gano'n, doon nakalist yung code ng bawat putol mo.
Mm.
May mga code-code yon para hindi maligaw.
Mm.
Isusulat mo sa bakal yon pag lumabas na putol na.
Hmm, pagkatapos susulatan mo na kung anong
Oo, tapos ililip mo, sasalansan mo. Ganun yon. Tapos yung isa, yung Shoto, yung blasting machine, yung pantanggal ng kalawang, yung malaki.
Hmm.
Mm, hmm, sa'yo yung naka-ano?
Oh, hindi yung hindi yung ngayon ah, yung dati pa.
Ah.
Malaki yung kulay blue.
Ah, dito banda sa may naggi-gym din ng ano, ng Panggemba. Dito lang yung banda, eh.
Oo. Yung malaking machine doon na kulay blue.
Oo.
Ano naman doon, yung yung nabutasan na, i-grind mo lang yung butas bago mo isu ipasok doon sa machine yun. Tatanggalin niya yung kalawang sa mga gulong. Yun, madali lang i-operate yun. Naka-automatic lang yun eh.
Tapos yung 'pag nag-request ayun nagkikita kami diyan sa office, eh, 'pag mag-request sila ng kailangan palitan na yung bala ng grinder.
Hihingi ka lang.
Oo.
Lahat.
Bubu dadalhin mo yung bala papunta ro'n.
Hindi na. Hindi, kung ano, ipakita mo lang na kung hindi mo alam ma eh, sabihin sa Nihongo.
Hmm.
Pag gloves naman, Tebukuro. Kay Suzuki ka hingi, Tebukuro onegaishimasu. Tapos, yung filter ng welding, Filta, Filta, mga ganun.
Tsaka yung Anzen Tegami, ah, ano ano yung Megane.
Megane. Ah,
Pero parang matagal masira yun, kasi binigyan kami.
tagal. Oo.
Siguro 'pag may scratch-scratch na nagkaroon.
Mm. Isang linggo lang na pumapasok kayo dyan, eh, parang komportable na kayo dyan. Sanay na kayo.
Hmm, basta masubukan na 'yan, eh.
Kami nun talagang wala kaming ideya kasi una, pero alam na namin na pioneer kami nun. Sabi ko, huwag sanang ano, bully yung mga Hapon.
Yun na lang mapapanood namin sa YouTube lalo na 'pag construction.
Oo, kasi alam ko din eh.
Kukuha ng pamalo, papaluin sa ulo, sa helmet, kaya siguro yun din yung
Mm. Mm.
May konting
napanood na yun din yung alam ng agency namin kaya pinadalhan kami ng letter na oo.
May konting kaba ba.
Kaya yung kung sino man papalarin sa inyo na ma-select, expected niyo na yung gastusin niyo.
Oo.
Expected na yun, eh, may gastusin kayo sa pagkain niyo, sa dorm niyo. Mahirapan man lang kayo sa pag-aaral, expected niyo na rin yun, 'di parang babalik kinder kayo niyan, eh.
Oo.
Pero huwag kayong aayaw kasi maraming naghahangad sa pwesto niyo.
Oo. Maraming gustong makarating dito.
Maraming gustong ma-select.
Tama.
Maraming nagdadasal na ma-select sila makarating lang dito kaya kung sakaling isa kayo sa papalarin tuloy-tuloy niyo lang.
Tama.